Ng ating pagbubulayan sa araw na ito ay mapalad ang naghihinagpis. Sa bahagi ng Mateo chapter 5 verse 4, mapalad ang mga naghihinagpis dahil aaliwin sila ng Diyos. Amen? Totoo ito, di ba, sa atin kapag dumarating yung panahon na tayo ay may kalungkutan, meron tayong mas malalim na dalahin na hindi na natin kayang i-share sa ating mahal sa buhay, sa ating mama, sa ating kapatid, o sa ating best friend, ano. Ang last, sadly, last resort pa nga eh. Parang ang mangyayari, last resort pa na ikukonsulta mo sa Diyos. Ano? Ikukonsulta mo sa Diyos na, Panginoon, ano po ang aking gagawin? Hindi ko na po alam mga bagay na ito. At naandun ang iyong kalungkutan. Yun yung sinasabi dito. Mapalad ang naghihinagpis. Sa illustration na sinaad dito, basahin natin. Sabi ay, nakatanggap ako ng email mula sa isang binatang anak ng isang kakilala ko sa linya ng aking trabaho. Ipinaliwanag ng binata sa akin na nasa ospital ang kanyang ama at malala na ang lagay nito. Kaya naman gustong mapasaya ng binata ang kanyang ama. Hiniling niya sa akin ang pabor na magpadala raw ako ng video na nagpapalakas ng loob at panalangin sa paggaling ng kanyang ama. Ginawa ko naman ito dahil naantig ako sa nais niyang gawin para sa kanyang ama. Napanood ng ama ng binata ang ginawa ko at natuwa siya. Pero makalipas ang ilang araw, natanggap ko ang balitang namatay na ang ama ng binata. Nalungkot ako sa balitang iyon. Alam kong mabigat iyon para sa kanilang pamilya. Napakaagang nawala ng asawa at ama ang pamilyang ito. Sa pangyayaring iyon, naalala ko ang nakakagulat na sinabi ng Panginoong Hesus. Mapalad ang mga naghihinagpis. So, dun sa ating pamagat kanina, ang sabi ay mapalad ang naghihinagpis. Hindi pinaparating ni Jesus na mabuti ang nagdadalamhati tayo, kundi dahil ipinangako ni Jesus na aaliwin sila ng Diyos, sapagkat ipinagkakaloob ng Diyos ang kanyang awa at kabutihan sa mga taong higit na nangangailangan nito. Bilang kanyang mga minamahal Na anak, tinutulungan tayo ng Diyos, aaliwin nila tayo sa ating kalungkutan. Amen? Anong mga nakakalungkot na pangyayari ang naranasan mo na? Paano nabago ang pangakong pagpapala ni Jesus ang iyong tingin sa kalungkutan? Amen? So yun yung mas, sabi ko nga dun sa interpretation ng bawat isa. Alam kong may interpretation tayo doon at yun ang nais kong marinig. Yun na rin yung bagay na testimony ninyo ngayon sa atin, testimony ngayon. Ano yung sabi, may panahon na nagkaroon kayo ng kalungkutan at nadama nyo yung kaaliwan dahil nadama nyo na nandyan ang Diyos. Ako sa bahagi ko, nung panahon nga na nung nakaraang taon na malakas pa si Mami, totaling malakas pa, ano, nang biglang nagkaroon nga ng ano na yung panghihina ang aking katawan, kasama ang aking mata, kasama ang aking mga parte ng katawan, nagkaroon ng high blood, nagkaroon ng iba-ibang komplikasyon. Talagang dun sa mga unang panahon, siguro kita nyo naman na walang ibang isip yung nasa isip ko kundi humiga, no? Magbulay. At doon sa panahon na yun, ano, talagang damang-dama ko yung presence ni Lord sa aking buhay na huwag kang mawala ng pag-asa, no? Meron pang, pwede pang magkaroon ng extension yung iyong buhay. Kasi dumating yung panahon nga na ano yung pakikipag-usap ko sa kanya, Panginoon, ready na ako eh. Sa aking edad na ito, anytime na kuhanin mo ako, I'm very willing, ano. Pero ipinakita rin sa akin ng Diyos, ano, sa bawat isa sa inyo, yung kahalagahan ng buhay ko na kailangan pang magkaroon ng extension. Kaya yun yung mensahe, yun yung pinakang sa buhay ko, pamuhat bata hanggang ano, kahit dumaan nga kami sa sobrang hirap din noon, ano, may panahon na hindi kami kumakain noon, nung mga bata pa kami, hindi nakakatikim ng baon, ano, kumakain lang kami ng saging, ano. So dumaan sa sobrang hirap ng buhay, ano. Pero ngayon na dumating sa panahong ito, ano, hindi naman na ganun ang kalagayan, ano, naiangat pa rin yung estado ng buhay, ano. At Yun yung aking pinagpapasalamatan kay Lord, yung panahon na nandun yung kalungkutan, na nandun yung ano nga eh, sabi paghihinagpis na eh. <laughs> Paghihinagpis na, nang ako'y lumaki, hindi rin naging perfect yung aking marriage, ano. So kumbaga kahit ang gusto ko ay maging maayos yan, hindi naging maayos, no. So yun lahat ng bagay na nagpatibay sa akin na lalong makilala ang Diyos. Kaya sa aking ano ngayon, naandun na yung ano, yung peace of mind. Ano, nandun na yung aking peace na okay na Lord, ano man ang bagay na dumating pa sa buhay ko, kalooban mo to, naniniwala akong kalooban mo ang bagay na ito. Amen? So yun yung aking pinakang sharing sa umagang ito at nais ko rin naman na marinig sa part ninyo kahit pa sa panahon ninyo na bata pa. Meron yan panahon na talagang yung kumbaga parang hopeless ka na, <laughs> naghihinagpis ka na, pero walang ibang nakapagbigay sa iyo ng sagot at inspirasyon kundi ang Panginoong Diyos. Amen? So sige nga, sa inyo naman, ibinabalik ko sa inyo ang ano, ang pag